Yo yo, nagbabalik tayo sa ating panibagong video na kung saan ay kakabit na natin ang ating cleats pedal sa ating bike finally. Dumating na nga actually guys yung cleats pedals natin, pero kung makikita nyo, nandito pa yung pera na gagamitin ko pambayad sa cleat shoes. Hinihintay ko na rin yung cleat shoes na dumating pero wala pa si kuya. Actually dumating na si kuya kanina kasi sa school ako kaya sa akin hindi ko naabutan. Pero ito yung pambayad sa ating cleat shoes nga pala. At uh, ito yung ating uh, <clears throat> kakabit na pedals dito. Papalitan natin yung ating lumang Promen P, ano? Ano? Promen P D R twenty-seven pedals. Yun, finally papalit na rin natin. Bago nga pala natin palitan, sound check muna tayo sa ating hubs na Max Zone one point zero hubs, sound check. So ito na nga pala yung pedals natin guys. Ganda oh. Shimano P D R five forty na pedals natin nagkakabit natin sa bike. May dumat-, may kasama na nga pala siyang uh, bala ng cleats na <laughs> hinihintay pa rin natin yung sapatos. Wala pa rin, pero ayun guys, kakabit na natin ito ngayon sa ating bike. Una nga pala natin kakabit tayo dito. So kukunin ko na yung, kunin ko yung allen natin. Tapos tsaka natin ngayon tatanggalin dito. Nakalimutan ko pa na magtanggal ng pedals guys. Uh, <laughs> okay, yun. Actually, ito nga pala guys, ang napag-usapan namin dito, well, lilinisin ko muna to actually, pero lilipat ko to sa may bike ng girlfriend ko. Yung P D, ano na pedals na yan. Ngayon yung kabila naman tatanggalin ko, kung matatanggal natin. Kasi feeling ko hindi natin matatanggal. Just like before. Hindi natin natanggal yung... Never mind. Mabilis natin natanggal ngayon yung mga pedals. Unlike before sa recent vids natin na hirap na hirap tayo tanggalin. <laughs> Actually guys, kung makita nyo, may medyo nababakbak na tong <laughs> sa dulo. Ano kasi yung actually yung pag-pedal strike ko. Pag paliko tayo, may pedal pa rin ako. Nagpe-pedal strike tayo minsan sa lapag. You know, <laughs> nababakbak siya. So, set aside muna natin ito kasi kakabit na natin yung ating uh, pedals. Pakabit ng bakal yun ah. Right muna yung kakabit natin. Tapos mamaya na natin kakabit yung left. So, ito yung right natin na pedals. You know, sheesh, napakaganda niya. So, uh, ano ba yung kabit to? Ito lang muna natin itong kakabit. Just like kanina, kung paano ko tinanggal, ganun din natin siya ikakabit. Huwag lang Huwag lang matatanggal habang nagra-ride tayo. <laughs> Nakabit na agad natin yung ating pedals. Aray ko. Shisha ball. So now na nakabit na natin pedals, kulang na lang natin yung cleat shoes. Pag dumating yung cleat shoes, kakabit natin yung bala ng cleat shoes. Para pag nakabit natin, magagamit na natin. At dun yung isang next video natin na gagamitin natin yung bike natin. Pero si guys, oh, shisha ball, bagay talaga yung cleats pedals na to. Habang hinihintay pa rin natin na i-fitment check muna natin yung yung ating brake, uh, uh, ano to, ano ito, disc brake guys. Ito mo, fitment check. Sheesh. Fitment check dito sa harap, dito sa harap. Oh, fitment check natin. Oh. Fitment check. Grabe, oh, konti na lang sa side na. Oh. Actually guys, yung stock kasi nito, stock nito, manipis lang. Itong, binili ko na to, surprisingly, makapal siya. So, yung ano, yung fitment niya, maliit na lang. As in, konti na lang. Ito na sa likod. Lumiit na lang siya. Well, wala rin naman mangyari, wala rin bago, pero sinasabi ko lang, umunti yung kanyang fitment. So, ilang oras na nakalipas, wala pa rin si Kuya Rider. Pero habang wala pa, pag-usap muna natin mga susunod na mangyayari dito sa bike ko. Baka sa mga susunod na araw, may maintenance check natin to. Well, hindi susunod na araw, pa susunod na video natin, may maintenance check natin to. Basically, papalitan natin yung mga mga bagay na katulad nito. Kita mo yan, yung sa preno ko.
Mapalitan natin yan. Tapos yung mga, yan, mga bolts natin. Yan, isa-isa natin, sisikipan ulit natin kasi baka may mga lumuluwag na, hindi natin alam. Ito, ayusin natin to kasi kahit gano'n mo kasikip yung sarado, gumigilid pa rin yung upuan natin. So, ayusin din natin yan. Ito, ayos naman yan. Yung iba, ayos yan. Pero, maintenance check natin ito sa mga susunod na araw. Ito rin, guys, uh, wala pa rin yung aking sweldo. Kaya hindi pa natin mapapalitan to ng one by. Gulong ko rin, ito yung gulong ko sobrang kalbo na, hindi pa rin natin mapalitan dahil wala pa rin yung <laughs> sweldo ko. Pero, sa susunod, malapit na, maybe next month, this November, ay darating na rin ang sweldo ko at finally, mapapalitan na rin natin ang ating crankset at ang ating gulong na finally, hindi na tayo <laughs> magiging stuck sa ganito. I just hope, kasi ang kukunin ko nga pala ay Racework. Kasi kukunin ko nga pala ay Racework X T cranks, tapos ang kukunin ko naman ay Maxi Space twenty-six by two point ten na gulong dito. Kulang pa tayo ng uh, rigid fork. Yung rigid fork nga pala kukunin ko ay Promen na twenty-sixer para pag next switch ako sa twenty-seven na frame, magagamit yung twenty-sixer na yon. Magiging maliit lang ang ating uh, ano, uh, ano ba tawag? Mali-, magiging maliit lang yung gap natin sa ganito. Saka, yun lang naman basically ang kulang. Baka pag nagpalit frame na lang din ako, tsaka magpapalit ng hydraulic brakes. Sa ngayon, okay pa naman ako. Wala pa naman problema. Sa ngayon, stick muna tayo to mechanical brakes kasi na-enjoy ko pa naman yung mechanical brakes ko. They working just fine. Actually, pinagpalit ko nga pala nito. Ginawa kong harap ito, ginawa kong likod. Kasi wala, doon ako sanay. At yun na nga pala guys, so dumating na pala yung ating pinakahinihintay na ating cleat shoes dito. First, I need my knife. Ito yung ating uh, smallest knife na pambukas natin. So, buksan lang muna natin ng maliit siguro kahit dito. Or maybe, I don't know. Kahit dito lang muna. Sobrang liit lang. Para open lang saglit and hindi natin madamage yung item. Which is, eto na nga pala yung item. Oh my God. Ayun. Maganda siya. Shisha ball. Nakalagay siya sa bag na to. And, uh, oh my lovey damn, uh, shisha ball. Sa bolu na cleat shoes. Nga pala mga guys. Oh my God. Shisha-ability. Shisha valuable. Shisha Arithmetic Series. Ang ganda nito mga guys.
Would you look at, oh, may free socks silang kasama. Nice. Would you just look at that? Oh, don't mind yung random scope dyan sa may uh, aking <laughs> desk. Random helmet at scope tayo dyan. Pero, look at this guys. Shisha ability. This is too good to be true. Am I dreaming right now? Shut up. Well, sadly, nakabit ko na yung isa sa bike ko, so di na makapag-photoshoot. Although, pwede ko pa rin picturean to. At story natin ngayon nga pala. Oh my God. So, kakabit natin yung ano na to. Yan. Mamaya. But first, hindi natin yung photoshoot. So, yun. Kakabit na nga pala natin cleats attachment dito. Ginamitan ko na ng uh, tricks yung lalagyan natin ng ano doon, marker doon. Shisha, ang ganda guys. So, set aside muna natin tong mga ito dito sa gilid. Set aside muna natin to at kunin natin tong mga ano, mga pangkabit. Wow! Isip ko talagang gawin to nung wala man lang ako kahit isang ano. So, kung ako, kinuha ko na pala muna yung ating allen sa may uh, repair kit ko at uh, gagawin na natin tong reference na to. Um, so, unahin muna natin sa pagkakabit nito. Pero sa totoo lang guys, hindi ko alam yung ginagawa ko right now. Mamaya mali na pala ginagawa ko, hindi ko pa rin alam eh. So, paano muna to ganyan? Itong remaining ano dito. Ah, okay, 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 okay. Oh, shit, sorry. So, ganun pala yun. And then, now what? Kabit ito dito, ganyan. Yan, tapos lagyan natin mga tornilyo ba? Ganun ba?
So, ayun, naayos ko na nga pala yung ano, nakabit ko na rin bala. Kaso, ang problema ko, ayaw mag-clip in itong aking uh, bagong ano sa may kaliwa. Ayaw niya mag-clip in dun sa pedal ko sa kaliwa. Ah, hindi ko alam kung bakit. Pero, yung andyan na muna siguro guys, nagtatapos yung video na to para kinabukasan naman ay uh, ko-practice tayo mag-clips. Sige guys, paalam na.